Saan ka? Dobby. Dobby.
Bye-bye.
Hey guys, welcome back sa aming YouTube channel. Matagal-tagal din hindi nakapag-upload. So, for today's video, sasamahan natin si Dobby na magpapagupit siya. So, nagpa-schedule kami sa Petsmart. So, one thirty p m yung schedule namin doon. So, yun. Uh, umiiyak na si Dobby. Kala niya iiwan siya. So, yun nga guys. Let's go! So, ayun na nga guys. Nandito na kami sa Petsmart. So, may grooming sila dito. Kailangan mong magpa-schedule. Tsaka, by the way, kung magpapagroom kayo dito ng mga pet nyo, kailangan pala na ano, fully vaccinated. Tsaka may, oh, ma- dapat may certificate yan.
Sa rabies. Kaya may dala tayong vaccination
So yun, pinavaccine namin si Dobby nung last two weeks ago. Kasi nag-expire na yung ano niya eh, yung vaccine niya nung sa Pinas pa eh.
galing sa Pilipinas.
Medyo mahal-mahal yung vaccine dito, tsaka grooming, kaya dapat prepared kayo. So, eto si Dobby, yan. Di niya alam yung mangyayari sa kanya mamaya. Takot pa naman sa tao to.
Sorry. Saan?
Ay, ito oh.
Hindi talaga talaga.
Ah.
<laughs> Thank you.
Hello, how are you?
How are you doing today?
Good, thank you.
Good. Is this uh Shelby?
Uh, yeah, Dobby.
Is that how you say it? Okay. Okay. And did you happen to bring his rabies with you?
Yeah.
Okay, perfect. That's all good on that. Okay, and you're uh, so you did say that he has received vaccinations in the last forty-eight hours?
Thank you.
Yes.
In the last forty-eight hours?
Last forty-eight hours?
This was last week.
Ah, last week.
Okay, perfect.
Sorry. Sorry about that. Yeah.
All good, no problem. And it says that he has received flea or tick treatment in the last thirty days?
Ah, yes.
Uh, was it topical or oral?
Uh, oral.
Oral? Okay.
Yeah.
Uh, and it says that he may be stressed or anxious for the service. Is he just kind of nervous for grooming or?
Um, she's not used to it actually.
She's he's not used.
Okay.
This is his uh, twice. Uh, second, yes, second, yeah.
Second time? Okay.
And he's uh, five years old.
Okay. I will see what we can do. Hopefully he'll let me do everything, but I'll give you a call if, you know, something goes wrong or he just isn't letting me do anything. But obviously we'll give it a go, give him breaks if he needs it.
Okay.
And uh, which phone number would you like me to call here? I have the eight nine three or the nine six six.
Uh, the eight nine three will be good. Yeah.
I do have one other dog this uh, afternoon, so I'm gonna need about three hours with him. Um, but I can give you a thirty minutes heads up before he's finished.
Yeah, sure. Okay.
And we had you in for the bath and the haircut, and you had the luxury on the service. So I just upgraded you to our Halloween package. You get a bandana, a cookie, and a coupon book, and you save seven dollars as well.
Oh,
So,
Thank you.
thank you so much.
of course, no problem. So that will be seventy-five plus forty today. So about, um, for you. Do you know how he did last time?
So yun, tapos na. Hinatid na namin si Dowby dun sa loob. Hindi ko alam kung pwedeng mag-video pero kumukuha-kuha ako ng konti. So, around three hours yung ano, yung grooming. Grabe, ang tagal. Sa Pinas, halos, oh, by the way, halos uh, one hundred seventy, one fifty.
Mahal eh. <laughs>
Ha?
one hundred.
one hundred lang.
Oo.
So one hundred yung grooming. Pero maganda na kasi parang detailed na talaga tsaka in-upgrade niya kasi may promo sila ngayong Halloween.
In-upgrade niya daw. Kasama yung ano, yung, um, anong tawag dito?
Hmm.
Yung kuko, yung ngipin.
Yung, oh. Ah, takatenga.
Oo, tenga.
Sana ano, sana maging behave siya kasi si Dowby ano yan eh. Hindi siya masyadong ano sa ibang tao. Actually kahit sa akin eh.
Behave siya sa babae.
<laughs> Oh, beha- uh, behave siya sa babae. Tsaka second niya pa lang to na grooming. So five years old na si Dowby. Yung first niya like, like two years ago ata yun. Okay naman yung resulta nun two years ago. Sana ngayon, oh.
Palagi kasing ako yung naggugupit tsaka
Oh.
nagpapaligo.
So guys, dito pala kami nagpag-groom sa Petsmart sa may Chinook. Ayan.
So kung mga taga Calgary kayo, siguro alam nyo dito yung ano, Chinook. Katabi lang siya ng Staples. So sa ngayon, wala kaming gagawin. three hours kaming maghihintay kay Dowby.
Diyan muna tayo.
Gala-gala muna tayo dito sa Chinook.
Pero mag-isa.
Vietnamese. So yun guys, dito kami ngayon sa Starbucks. Yan. Saan ba yun? So matagal-tagal pa yung hintay natin ito kay Dowby. Nag-ano muna kami. Nagmerienda muna kami. Minsan lang to. Minsan lang tayo nag-Starbucks. Pangmayaman. So yun na. Tapos na yung grooming ni Dowby. Lumabas na kami dito sa Chinook. Napabudol ng konti. So yun. Maglalakad tayo dyan sa ano. Papunta dun sa Petsmart. Ano lang naman siya, mga five minutes walk lang ata. Yan.
Overpass tayo.
Oo.
Pero walang,
Pero kailangan dumaan dito sa overpass.
walang tawiran.
Walang tawiran dyan sa may ano, intersection. Buti nga ngayon hindi masyadong malamig eh. Sak
Pero ano na yun, twenty-two degrees.
oh, twenty-two degrees. Hindi siya mainit. Hindi rin malamig. Sakto lang. Saktong-sakto para sa mga hindi mahilig sa malamig na ano, weather. Yan guys. Dito na tayo sa second floor. Okay.
But God still opens up His arms to us while we are sinning, while we live in sin, while we still live in our guilt.
Yun guys. Lalakad na tayo papunta sa Petsmart.
God still has compassion for us.
Medyo madami-daming tao dito ngayon.
And you will not find that anywhere else.
Kasi malapit lang kasi siya sa ano eh, Chinook uh, L R T station.
Not a world being known as a leaf, or even
Lagay mo muna yan.
Oh, yan. Katabi lang siya ng ano, The Home Depot, tsaka Staples. So sa may mga pet dyan, try nyo din dito sa ano, Petsmart. Kaya lang sa ano to eh, Southwest sa may Chinook Mall. So by the way guys, ano, yung Petsmart meron pala sila dito ano, yung isang branch ng Alpine Veterinary Clinic. Diyan namin pina-vaccine dati si Dowby, tsaka pina-check up nung medyo may infection yung tenga niya. So ano lang to dito, branch ng Alpine Veterinary Clinic. Yung main ano nila nandun sa may Macleod Trail ata yun. Pero may mga doktor din naman dyan. Mahal dito yung ano, yung gastos ng pet. Grabe.
Oh.
Hello.
Hi there. Here we go. Here's the invoice for him. You can just go pay at the cashier. And I just wanted to mention our salon welcome package since it's your first time with us.
Mm-hmm.
Uh, just if uh, it's just a savings if you're interested. If you wanna prepay for one, uh, next grooming, you can save ten percent off, or if you wanna prepay for two, you can save twenty percent off. So if you want, you can think about that.
Mm-hmm.
And you have ten days, ten days to redeem it if you're interested. But yeah, you can just go pay at the cashier and I'll meet you back here with him.
Oh.
Okay.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Sure. Ayun na guys.
Okay, ang bango naman.
Nakuha na namin si Dowby. Ito na yung tsura niya, oh. Grabe.
Ibang aso na to.
Oh, ibang aso na. <laughs> Worth it naman pala. Kasi nalinis yung ano niya, kamay niya, ah, yung paa niya dito.
Mm, yung mga hindi naka kasi ayaw magpa-touch.
Hmm. Oo. Buti na lang mabait yung groomer.
Maldito.
Groomer ba tawag niyan?
Hmm.
So, dito kami ngayon sa loob. Check-check muna tayo ng mga sup-, ah, pet supplies. Yeah, mga dog food. Malaki.
Kala ko bibigyan niya sa atin ng tawid.
<laughs> Hindi no? Malaki din pala yung ano dito eh. Daming mga gamit nung para sa pet. Raincoat.
Price at Smart. Nilalamig ba yun?
Clearance.
Binili.
Clearance. Ha?
Clearance.
Oo. Wala nga lang pang winter. Ito pa clearance.
Where's my good boy? Where's my good boy? Kasi napanot ang ulo niya. Kasi napanot ang ulo niya.
Oh, hindi siya na-stress, no? Hindi siya nanginginig.
Okay, tapos na.
Hmm. Ano? Pang winter?
Ay. Merry Christmas.
Pet apparel. Kasya ba sa kanya to?
Ay, pambabae ata yan. Tingin.
Extra small. Hindi, no? Ang pambabae. Kulay, oh.
Eh, ba't ganito? Mga basayan ng ihi.
Pero maganda to eh. Pang babalot tayo, hindi matatanggal.
Oh, parang nilagyan mo siya ng ano, ng diaper.
Tsaka ha?
Kung lalagyan mo siya ng diaper.
May pang Halloween special din sila dito eh. Ito mura. Addams Family. <laughs> Kailang manipis.
Ayun.
Sayang. Ah, ito.
Ay, ang cute, Simba.
Hindi no. Dinosaur to. Ah, Marvel. Si Groot.
Ah, si Groot pala.
<laughs>
Check mo daw kung may small.
Extra small na nga to. Wala. Wala din.
Ito si Rocket.
Ito. Ayos.
Ayos ah.
Ayaw niya nito eh. May hood.
Kailangan na.
Manipis.
Yung si Groot. Parang makap.
Maliit.
Check daw.
Maliit. Oo.
Sukatin daw.
Hmm. Liit oh. Oh.
Tatap ko pa sana.
Yan guys, dito sa loob meron siyang ano, adoption center. Yan. May ano, isang pusa dito oh. Kawawa naman. Pero siguro kailangan ng ano niyan, yung kailangan pa ng ano nga to, adoption papers, no?
Mm.
Kung qualified ka mag-adopt ng pet. Pero maraming groups din sa Facebook eh na adoption, walang bayad.
Yung mga nagpo-poster. Nagpo-poster, dito nila pina, pag ready na for adoption, minsan dyan nila nilalagay.
Mm. Tumingin siya.
Sa Petsmart.
Yan, tapos na kami dito sa Petsmart. Yan, naka, nakabili na ng pang winter si Dowby, winter clothes.
Init.
Yan. So, pauwi na kami. Punta lang kami dito sa may bus station sa likod ng Staples. Yan, medyo mainit na. Yeah. Dobby. Dobby.
Next video, sabihin. Next video, i-share namin yung kung magkano yung gastos pag mga vet consultation, tsaka injections, ganun.
Kaya nga. Kaya nga.
Vaccinations.
Oo, oh, ano nga to? Uh, pet, ano?
Immunization.
Oh, immunization. So guys, thank you for watching. See you in the next video.
Bye!